Hi, hello. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Enero, dalawang libo dalawampu't lima. Napakabilis ng daloy at takbo ng panahon. Parang kailan lang nagsimula ang buwan ng Enero at natapos na. Napaka gandang mga pagninilay ang ating uh, naranasan sa buong buwan na ito. At uh, alam natin na ang Panginoon ay talagang napakabuti. Amen? Kaya sana tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagsisikap na maipalaganap talaga ang kabutihan ng Panginoon. Ngayon ay araw ng Biernes. Pakinggan natin ang pagninilay natin sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo four, versikulo twenty-one hanggang twenty-five. Ulitin ko, ang pagninilay natin ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo four, versikulo twenty-six hanggang thirty-four. Ano ba ang mensahe ng ating pagninilay sa araw na ito? Dito hinahamon tayo na ipangaral ang salita. Ang salitang ating narinig. No? Halos sa isang linggong ito ay talagang napakabigat ng hamon ng Panginoon sa atin. Ang pagsasabuhay ng salita ng mabuting balita. Ang pagpapalaganap, pagpapangaral ng mabuting balita. Ang pakikinig at pag-unawa sa mabuting balita. Di ba napakaganda? At ngayon sa katapusang araw ng buwan ng Enero, sinasabihan tayo ng ating Ebanghelyo na ang salita ay ipangaral. Ibig sabihin, hindi lang sana ito manatili sa ating isipan, sa ating puso, kundi ipahayag. Ipahayag ito. At kasama ng pagpapahayag ang pagsasaksi. So, ibig sabihin, isabuhay natin ito. Tayo mismo ang maging modelo ng kung ano ang ipinahayag natin. Kaya sana mga kapatid, sa likod ng ating kahinaan, sa likod ng ating mga pagkukulang, sa likod ng napakaraming mga bagay na gumugulo sa ating isipan, magkaroon sana tayo ng panindigan na maipahayag Ang mabuting balita, ang salita na ating narinig. Si Kristo, ang Diyos, ay salita. At ang salitang ito ay nagkatawang tao. So pagpapangaral natin ng salita, si Kristo mismo ang ating ipinapangaral. Amen? Sana magsikap tayo at maging tapat tayo palagi. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang salitang nagkatawang tao. Tulungan mo kaming maging, matap, maging tapat at mabuti na sa bawat pangaral namin ng salitang ito, Ikaw ang siyang naghahari sa aming puso, sa aming isipan. Amen.